Day two, mga mi. <laughs> Mm. <laughs> Saan si Macy? Nasaan si Macy?
Gago, makikita ni Enoch.
Ay, oo nga, no.
Sira ulo. Tinago na kagad ang
Shopping na naman yung person. Ah, ah, taray. <laughs> Bye.
Gago, makikita ni Enoch yan.
Ano gusto niyo breakfast, Mita? Ay, hindi ko alam ang kain na ako. Ang tatanong ko pala last time ng pagkain. Doon sa group chat ni ate, hindi ko alam kung. Ay, pinagkita na yung
Tapos na kami.
Kuha kami ng breakfast. Wala ata dyan, Pia. Ito lang. Bango naman dito.
Talaga.
twenty-six? Ah! October twenty-six. Tayo. Dito, dito. Saan tayo?
Sa Penso ba?
Ha? Sa, oo, sa Pines. Ayaw daw kayo dumadaan. Oo. <laughs> Oo. Ambot. Ambot gamay ka. Tag-isa kayo ng ganyan jacket, no?
Si Chloe po.
Puta yung kay Chloe. Ayan. Punta tayo sa kabilang ano, unit nila. Umuulan.
<laughs> Ito, yan. Tatawid lang. Mid-rise lang siya. Look at that. Naglinis.
Saan tayo? Labas tayo, labas. Labas tayo.
Wow, maayos na dito ah. Hey, hey.
Baba ka na sa
Tayo, tayo. Bababa tayong taas. Tapos sasakay tayo ng ano, pag nag-turn tayo, baba natin yung taas, sasakay tayo ng M R T. Baba natin.
Ay, nandito
Akala ko Mmm, yummy ube. Champurado.
December pa nga mag-aanong tula ko nun.
Oo, pili ko mga ano yan, mga December thirty.
Tignan mo noon nga, January nga siya nag-field trip eh.
Ang tagal din.
Saan puntang missing, missing? Saan puntang missing, missing? Saan puntang missing, missing? Yabang missing, missing ah. Gagala ah. Gabing-gabi na paparty ang yan.
Wow!
Pa-party. <laughs> Pa-party ang ano, missing, missing.
Try mo!
Missing, missing. Missing, missing. Missing, missing. Pa-party ikaw?
Sige ah.
Talaga naman. Missing, missing.
Ano, mag-video ka na. At ikaw maghatak. Macy! Macy, Macy!
Missing, missing. Oh, oh, huwag kang bababa. Hindi ko siya papalaw.
Yabang ah, oo. Siya bababa.
Oops. Mga pumili. Okay.
<laughs>
Busy ang daddy mo. Ano pa ka?
Yeah, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ikaw. Bye-bye na ikaw. Ah, hindi pala ikaw tama eh.
Ah, kawawa.
Hindi pala ikaw tama eh. Ah, iwan pala ikaw eh. Iwan na ikaw.
Happy, happy, happy birthday. Oh, banda, banda, da, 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 da.
Oh, banda, banda.
Beg, beg.
Mama! Tingnan ko.
Kandila.
Asan kandila? May kandila yan, Pia?
Kulay pink.
Bahay yarn.
Ako na!
Asan sinde?
Picture, picture, love, picture. Oh, lighter na.
Asan sinde?
Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hey!
Happy birthday, Mayor!
Birthday, Mayor! Oh, blow the candle daw.
Ah, cheers, cheers!
Ano yun? Blow na!
Blow na daw, blow. Woohoo!
Gago, be.
Are you okay?
Alas dos na pala.
Oh. Suka yarn? Woo! Scary.